Magandang araw mga kabahakhak. So today mga kabahakhak, itry naman natin na i-check yung ating garden, no, kasi hindi ko na to na-check mga ilang araw na mga kabahakhak. So ayan, papakita ko muna sa inyo. Yan yung aking alugbati mga kabahakhak ko. <laughs> Ayan, nakaabot na sa itaas. Ayan siya mga kabahakhak. O ayan. So ngayon guys, check natin. Ayan oh, meron na tayong beans. Ayan oh, nagbunga na yung beans natin guys. So sinasabi ko kasi kay daddy na dagdagan niya ng kakatayan yung mga beans ko guys. So ayan na, may ginkatayan na yung mga beans ko. So ayan siya guys. Nakakatuwang pagmasdan guys na ilang buwan lang, weeks lang guys, may bunga na yung mga beans ko. Tapos guys, ito din dito oh. Ayan oh. Yan, ang ingay ng mga ibon. So ito namang kamatis ko guys, no. Ayan siya, marami siyang bunga guys, no. Sabi ni daddy, pagka medyo malapit ng mahinog guys, kinukuha na namin para hindi kami maunahan sa mga insekto, ano. So yung mga carrots namin guys, nag siya. Yan oh, nagpapakita na siya ng katawan niya, pero hindi pa siya ready, maliit pa siya kasi tinatry ko siya guys kasi nung wala akong carrots, no. So ayun guys, sobrang taba nila. Ayan, napakataba ng aking mga tanim. So dito naman guys, mga ano lang naman to, herbs, yung basil ko at saka ito naman ay ang mint, no. So ayun guys, lumaki na rin sila. Pati yung binili ni daddy sa akin na capsicum. Ayan, ito din yung mga tinanim kong capsicum ba guys. Tinalo na sila ng mint at saka basil. So healthy healthy pa rin sila guys. Ano, pati na rin yun dito guys. Yan, ito lang talaga ang mahina tumubo guys, yung aking choco or sayote. Pero kahit naman ganun guys, ito namang kamote ko. Ayan na siya guys. Grabe, tumaba na yung aking kamote, no. Sobrang taba na yung kamote ko guys. Ayan oh. Ayan, sana hindi kainin yung mga dahon niya sa mga insekto. So ngayon guys, mag-aani tayo ng mga okra. Kasi para naman sa susunod na araw may lulutuin tayo, no. So okra lang muna ang anihin natin ngayon, sunod na yung alugbati. Kasi pag nag-ani ako na, hala, tanggal. Pag nag-ani ako ng alugbati guys, tinatanggal ko talaga yung lahat ng dahon niya, pati sa baba guys. Kasi sayang, no. Sayang ba?
So, ayan siya guys. Laki-laki ng basket ko, pero wala namang mailaman na madami. Pero at least, may bunga na, may fruit of labor na guys. Yung cutter ko ay hindi naman malakas mag-cut eh. Ayan siya guys, oh. Oh, diba? May pang-alagay na tayo sa utan guys. Ako lang naman ang kakain nito guys kasi si Daddy hindi naman siya nakain ng ganto. Kaya mag-i-enjoy ang person kakakain ng okra. Oh my God. Ayan, oh. Pabalik-balik na ako doon sa Asian store pero nakalimutan ko pa rin yung ano, yung ginamos na pangsawsawan ng ganito. Pero di bali, gagawa na lang ako ng ibang sawsawan. Para-paraan lang, no guys. Ayan, oh. Ganyan. Kahit pa paano, meron din tayong naaani. Oh, diba? Siya, nakakatuwa siya guys kasi may naaani na naman ang person. So, balik tayo sa kaliwa. So, ngayon guys, dito na naman tayo banda kasi marami na rin bunga. No, grabe. Bunga niya, marami siyang bunga guys. Nakakatuwa lang isipin kasi noon, dinidiligan ko pa. Ngayon, ano na siya guys, minsanan ko na lang siyang diniligan. Kapag ka sobrang ano yung lupa, sobrang tuyo, no? Ayan siya guys. Ayan. O, diba? Nakikita nyo yan. Siguro matanda na yung iba guys, pero di bali. Oh, aanihin pa rin natin yan. Ayan, no. So, hindi ko lang alam yung tapol ko na ano, kung okay na ba yan sila guys. Kasi parang hindi sila healthy, no. Yung aking tapol na hindi malaki yung unod ba. Yung tapol ko na patatas. Pero di bali, carry pa rin. So, yun siya guys, oh. Parang ano na, may ano na ako dito. Oh, di ba may arko ako ng beans. Nakakatuwa. Ayan siya guys, di ba? Nakakatuwa guys.
Ayan naman yung itsura niya dito sa loob guys. Oh, 'di ba? Oh, may arko na. So, gayon lang guys, kasi dito sa kabila wala pang itatanim, no? Kasi kinuha na natin yung mais. Ayan, malinis na dito. Pero may sibuyas <laughs> dyan. So, ayun lang siya guys, ang ating hardin. Medyo maganda pa rin siya, healthy healthy. Ayan siya guys. Yung kalangitan guys, parang uulan. So, magandang araw po sa lahat. Ito na po yung naani natin guys. Oh, 'di ba? May maliit tayong talong. Ayan. So, ayan guys, pag may tinanim, may aanihin. Oh, 'di ba? Nakakatuwa.